So magandang araw sa inyo mga idol. So mga idol, ikikwento ko lang sa inyo ba kung bakit sa malayo ko pinakawalan si Wacky at Acky. Kasi may kwento naman talaga yan, bakit doon ko talaga sila pinakawalan sa malayo na pwede naman sana dito, dito sa area namin, dito lang sa amin. So, kay bala kasi yung kunin ng D N R nga dati, sabi ko, willing naman ako i-turn over sa kanila kaso hindi naman nila pinuntahan dito. Kaya ako na mismo nag-release. So pwede ko naman sana talagang i-release dito sa amin, dito lang mismo sa bakuran namin. So ito, ganito kasi yung kwento niyan, bakit di ko sila pinakawalan dito. So sa mga hindi nakakalam, nakakawala naman talaga yan, yung dalawa na yan. Hindi naman yan nakakulong, nakakulong palagi. Nung, nung mag eight months na siguro sila, mag eight months. Nung mag eight months na sila mga idol, naghahunting na sila ng mga kuan dito, ng mga manok. So okay lang sana kung manok ko lang, manok lang namin. Kasi kung, kung saan saan na sila pumupunta. Tapos bumabalik lang dito, eh, may mga kapitbahay kami na nagsabi na yung uwak ko daw naghahunting ng mga manok nila. Eh, okay lang sana kung sa akin lang, walang problema. Eh, may nagreklamo na mga kapitbahay. Kaya yon, ginawan ko sila ng kulungan. Kulungan. Doon ko muna sila kinulong. Pero nakakulong sila, pinapakawalan ko din yan. Pinapakawalan ko, tapos pagbalik nila, kukulong ko na naman. Magkaiba kasi sila ni kuan mga idol, magkaiba sila ni Bagwis. So, shoutout nga pala kay Imboy. So magkaiba sila ni Bagwis. Kasi si Bagwis mga idol, maghahunting lang talaga siya ng makakain niya. Kagaya ng kagaya ng kagaya ni Wacky at Acky dati. So makikita niyo naman talaga sila sa mga mga content ko. Di ko naman talaga kinulong yan. Siguro gumawa ako ng kulungan nila. Siguro mag one year na nga sila. Ngayon ko lang yan ginawa ng kulungan kasi nga may nagrereklamo na ng mga kapitbahay. Eh, si Bagwis naman, iba naman si Bagwis. Kasi si Bagwis maghahunting lang niya ng pagkain. Pwede mo lang tawagin. Ganon, kagaya din nila. Problema kay Wacky at Acky, si Wacky at Acky pumupunta sa ibang bahay kung ano kinukuha, mga posporo, toothbrush, ganyan, toothbrush, pumapasok sa ibang bahay, mga pagkain, yung mga kuan nila, mga kaldero, binubuksan yan, binubuksan.
So kahit pakainin mo sila, kahit busla, palagi namang busog yun dito sa akin, pupunta pa rin yun sa ibang bahay, manginginain, yun. Magdadala, magdadala dito sa imo, sa iyo ng, sa iyo ng mga kung ano-ano lang dinadala dito sa amin, mga posporo, yun nga, mga toothbrush kahit ano. Tapos hindi ka makabilad ng mga, makapagbilad ng mga, mga isda na kailangan mong patuyuin. Kasi andito lahat yan sa amin. Pag, <laughs> pag binilad ng mga kapitbahay, kukunin na kukunin yan ng dalawa. So kaya kinulong ko sila. Si Bagwis naman, hindi naman siya pumapasok sa ibang bahay. Gusto niya lang maghunting. O kahit mga manok, okay lang yan. Kahit mga manok namin, kung basta sa, sa akin lang, sa sarili ko. Sarili kong alaga, pwede yan. Eh, may mga kapitbahay tayo. Kaya napagpasyahan ko na doon siya sa malayo, sa malayo i-release. Kasi pag dito lang, magkaiba yan mga idol. Si Bagwis, si Bagwis at si Aki at Waki, magkaiba yan. Kasi si Bagwis, balang araw lalayo na yan. Pero yung dalawa na yan, hindi yan lalayo mga idol. Hindi yan lalayo. Kahit ilang taon na yan sa'yo, hindi yan lalayo. Dito lang yan. Dito lang yan sa area mo. Hindi yan lalayo. Kasi, kasi may, may alagang uwak doon parte sa pinsan ko din. Ilang taon na yung uwak niyan. Nakawala lang. Andyan lang na sa paligid. Pero hindi yan umaalis. Kay kaso nga lang, perwisyo. Mga pato, pato, manok, yon, hinahunting na nila. Pero hindi na sila nagpapahuli. Pero pag, pag pinapakain mo sila, lumalapit pa rin. Pero hindi na nagpapahuli. Kasi sanay na sila sa, sa labas. Hindi na sila sanay na lumalapit sa'yo. Pero yung si Waki at Aki, sanay pa yun, naglumalapit pa yun sa akin. Kasi mag, mahigit one year pa lang yun. Pero makita nyo naman sa mga video ko na iba. So, kung saan-saan yun nakakapunta, sinusundo nga ako nun. So, makikita nyo yan sa mga video ko. Si Waki at Aki. Search nyo lang Waki at Aki, makita nyo yan. Mga video ko na, mga na, old video ko kay Waki at Aki. Kasi may nagsabi sa may mga comment nga na siyempre napamahal siguro, napamahal din, napamahal na sa inyo si Waki at Aki. So kawawa naman talaga na doon ko i-release. Pero huwag kayong mag-alala mga idol, kasi hindi ko naman i-release yun doon kung hindi ako sigurado na safe sila doon. Kasi sa area na yun doon mga idol, napakaraming uwak doon. Kasi hindi ko lang na ikwento sa inyo din, hindi ko lang na ikwento sa inyo, nung inirelease ko sila doon, nung inirelease ko sila, Noong hapon na yon, binalikan ko sila kasi punta ko ng Barangay Tigbao, siguro doon ko, 'di ba, sa may daanan ko yung pinakawalan. Unahan kasi noon sa kapatid ko. Doon ako nag-stay muna sa kapatid ko. Nung hapon na binalikan ko sila. Nung binalikan ko sila ng hapon, di, di na ako nag-video kasi lowbat nga ako noon. Di, di na ako nakapag-video. Pauwi na kasi ako noon, pauwi. Nakita ko sila, nakita ko silang dalawa, may mga kasama ng uwak. May mga kasama na sila doon. So hindi na ako nagpakita sa kanila para hindi na sila lumapit sa akin. Pero pinagmasdan ko lang sila doon sa area. Nung sa area na yon, doon na sila sa unahan. Doon sa pinag-iwanan ko sa kanila, andun na sila sa unahan. Ko nakita ko sila doon, may mga kasama ng uwak. Kasi doon ko sila pinakawalan talaga kasi napakaraming uwak doon sa area na yon. Kaya sigurado akong safe sila doon. Kaya pwede naman sana talaga mga idol, dito lang yon. Kaso ang problema lang yung mga kapitbahay natin. Siguro, sig- kahit ako sigurado, maiinis din pag ganyan, mga, mawawala yung mga gamit mo sa bahay. Di mo alam kung sino kumuha. Eh, si Wacky lang pala si Acky. Eh, mahilig kasi magkuha ng mga gamit yon. Di ko nga lang yan na i-content. Kasi nung mag, yung adult na talaga sila, mag eight months na, panay na silang gumala kahit saan na pumupunta. Ayun, may nakakita. Kasi kilala naman yun kasi may tanda yun. May pulang tali yun sa paa. Eh, nakita nila na yung uwak ko pala. So, yun, eh, sinabihan ako dito na ikulong ko daw kasi nakakaperwisyo. Kasi, kasi nga, naghahunting na. Naghunting na ng mga manok. Okay lang kung manok ko. Eh, sa iba na, sa mga kapitbahay na. Tapos, may nagre-report pa dito na may mga nawala yung mga posporo nila, lighter. So, alam nyo naman siguro yung kaibahan ng uwak tsaka si bagwis. Alam nyo naman siguro kung paano ko inalagaan si, si Wacky at Acky. So, medyo nasaktan din tayo nung iniwan natin siya doon, nung pinakawala natin. Pero wala tayong magagawa kasi, kasi bawal nga, bawal manghuli, baw, o bawal yun na ikulong sila dito. Kasi dito talaga, makukulong ko lang talaga sila. Kaya nga ginawan ko sila ng bahay nila para itlogan na sana yon. Kasi mahigit one year na sila. Mahigit one year na sila sa akin. Si Bagwis naman, mabuti si Bagwis kasi parang so oh, malayo, malayo sila sa kuan, pero sigurado maghahunting din ng mga manok yun si Bagwis, maghahunting ng mga manok kung ano-ano, kahit anong makita nun. Kagaya ni Wacky at Acky, kahit ano lang ano lang yung huntingin nun, kahit mga posporo tsaka mga lighter, <laughs> dinadala dito sa bahay. So kawawa naman yung mga kapitbahay na Ninanakawan nila. Mga idol, yung pakpak niya, yung pakpak niya, napansin nyo naman, tsaka pinakita ko naman yung pakpak niya. Yun mga idol, malakas lumipad yun. Malaka-, malakas lumipad yun kahit may mga putol yung, may mga putol-putol yung pakpak niya. Kasi yung dulo lang ng pakpak niya yung putol, mga putol. Pero yung isa si Aki, okay yun, kompleto yun, so buntot lang. Pero malakas lumipad yun mga idol. Di lang lumipad sila kasi ako nga lang yung andon. Pero pag may ibang tao, hindi naman yun nagpapahuli sa ibang tao. Kahit hulihin pa nila yun, mahihirapan sila mga huli nun. Makuan yun. Ma <laughs> maliksi yun. Pero nung pinuntahan ko nga sila, binalikan ko nung hapon, pauwi ako. Ayun, may mga kasama na silang uwak. Kaya sigurado akong safe na sila doon. So may mga kasama na sila. Sigurado ako di na makakauwi yun mga idol kasi medyo malayo. Napakalayo kasi ng pinagkuhanan ko sa kanila. Buti sana kung dito lang sa area ko. Kahit siguro mga ilang, oh, basta sa malayo, basta dito lang bar-, parte sa amin, makakauwi yun. Kaso malayo na yun. So yun lang mga idol. Pinaliwanag ko lang sa inyo kung bakit ko sa malayo pinakawalan si Wacky at Acky. Tsaka magkaiba talaga sila ni Bagwis. Hindi naman sila magkapareha ni Bagwis kasi si Bagwis nga hindi naman yun pumapasok sa ibang bahay. Kasi si Wacky at Acky, grabe. Perwisyo talaga sila sa ibang bahay. Okay lang kung dito sa amin. Eh sa ibang bahay, siyempre alaga natin yon. So tayo mapapagalitan. Kaya doon ko na sila pinakawalan. So yun mga idol, shoutout sa inyong lahat at shoutout na din sa thirty-eight point one subscriber natin ngayon. So thank you, thank you sa suporta ninyong lahat.